So ayan po mga kabayan, mga kalingap, welcome back muli sa ating munting channel. At ito po si Kuya Raymundo. Ay ito, may dala tayong pagkain sa kanya, ano? Meron akong dalang at saka tubig, water, para sa'yo. Kumain ka na ba? Anong sabi mo? Magsalita ka.
Ah, ah, galing sa ano, huling mga engkanto, mga iba't mga mga maligno, ah, pag may nabigay galing sa iba't ibang horoscope, ah, nabatin sa mga pagkain ko.
Ano daw? Ano daw? Oh, ito pagkain, oh, para sa'yo, oh. Oh, ito, hawakan mo ito. Kutsara yan. Kutsara ka ha. Tapos, oh, ito yung, ito yung kanin. Okay? Ito yung kanin. Ah, meron, ito yung ulam, oh. Oh, tanggalin mo yung takip. Tanggalin mo. Ay, ay nauuhaw ka. So, every time pumupunta tayo dito kay Kuya Raymundo, uhaw na uhaw. Ayan po siya, oh. Inuunan niya talaga yung tubig, no? Meron tayong dala ng ulam, eh, dito po. Hindi tayong ulam, mga kababayan, no? So, kumain ka na ba ngayong gabi? Ha? Salita ka, Kuya. Kumain ka na? Okay, busog na raw po siya. So, umagahan na lang niya itong kanin, no? Saka yung ulam. So, ibalik natin. So, wala siyang kalat ngayon. Wala siguro sa kanya nagbigay ng pagkain, mga kababayan. So, kumusta ka naman, Kuya Rick Rick? Yan, sa unang interview natin sa kanya nung nakaraan, mga kababayan, ano to? Taga Paracale lang daw siya. Taga Paracale ka ba? O, ayan o. Sana napanood tayo ng kamag-anak niya, ano, mga kababayan. So, taga Paracale. Ano apelyido mo?
Ah, ah, Abardon.
Abardom. Ah, ano po, ay yung, yung sagot niya sa atin nung nakaraan, Raymundo Abardom.
Halong mga hidyo.
So, may nakita tayo nung nakaraan last time na store doon sa may Paracale. Ab ano, Abardom? Ibardom? Ibardom po, no, mga kababayan. Continuously naman yung sagot niya. Raymundo Ibardom po ang kanyang apelyido. Taga Paracale. So, sana may mga nanood sa ating mga taga Paracale, kahit na paano, ma mapanood nila yung mga anak, no, nandito siya sa labo. Dito siya natutulog lang sa tapat ng ano lang to. Premium bikes lang. Dito siya natutulog. Bakit ba dito ka natutulog? Bakit di ka umuwi ng Paracale?
Ah, ah, minsan, ah, minsan nakikita lang din sa mga halo-halong hidyo na mga lupa ng mga gobyerno. Nung maraming taon na tinigit din ako sa mga lupa din ng mga tao, kaya lang mga nangarkilahan din ng mga tirahan. Minsan, balik-balik din sa mga halo ng mga horoscope.
Sabay inom ng tubig. Let's go. Sabi niya, okay. <laughs> Let's go. Good vibes ka rin, eh, no? Bakit, bakit nga ba pala, ano? Parati mo sinasabi na yung horoscope. Bakit? Sige. Sige, magsalita ka, Kuya Raymundo. Kuya Raymond.
Ah, ano, ah, di ko na alam kung anong horoscope.
Bakit parati mo nabanggit yung horoscope? Mahilig ka ba magbasa ng horoscope mo? Doon ba nabuo, doon ba nabuo yung pangarap mo? Anong nangyari ngayon?
Ah, ah, ewan ko, di ko na alam.
Ano ba sabi ng horoscope mo?
Ah, dati nung maraming taon, ah, nakikita din ako sa mga lupa din ng mga gobyerno kaya nang eh, at kailangan lang din sa mga tirahan din ng mga tao. Ah,
Hmm, tanungin kita ulit, bakit parati mo nababanggit yung mga gobyerno? Yung gobernador, bakit? Anong meron sa kanila? Ha? Gusto ko sa'yo manggaling mismo, kumba.
ah, ewan ko, parang wala walang laman ang ulo ko, walang pang-aliw.
Hmm. Parang wala laman ang ulo mo? Nagugutom ka ba parate? Hindi ka ba pinapakain sa inyo? Hindi ka pinapakain. Kaya nagkaganyan ka. May asawa ka ba, Kuya Raymundo?
Ah, ewan ko siguro sa mga halo-halo din mga lupa ng mga tinitirhan ng iba't ibang rehiyon na mga
Hindi, tinatanong kita kung meron kang asawa.
ah, ako?
Oo.
Ah, di ko alam kung taon-taon na lang eh tayo ng mga tirahan ng mga lupa ng mga gobyerno.
May anak ka ba? May anak ka? Ilan? Ilan?
Ah, ah, di ko na alam.
Wala niya po, hindi niya, hindi niya maalaala kung may asawa siya o may anak siya. Basta siya sagot niya yung mga lupa ng gobyerno. Kinuha ba sa'yo? Kinuha daw po sa kanya. <laughs> Hindi po natin na malaman ano. Kaya sabi ko nga, ang pagkakilala na po kay Kuya Raymundo Ibardom. So sana napanood siya ng kapamilya. Ito yung din, isa rin sa mission natin, no, tumutulong tayo sa mga homeless people para sana, no, yung ating mga tinutulungan mapanood ng kaanak nila at may balik natin sa kanila, ano, kahit pa paano matulungan natin sila. Kaya Kuya, ano masasabi mo?
Ah, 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 wala pa ulo ko. Ah.
Wala daw pong laman ang ulo niya. Parehas kami. <laughs> Joke lang po. <laughs> Pambihira ka. Kumain ka kaya ulit para magkalaman yung ulo mo. Wala, wala daw pong laman. No? Kain ka ulit, oh. Halika. Oh. Uh, oh, kutsara. Para magkalaman yung ulo mo. Pambihira. Isa lang pala at isa lang yung kamay mo. Putol po kasi yung kamay ni Kuya, ano? Oh. Oh. Ako mo ito. Ito yung kanin. Okay. Lapag natin dito yung, ay, liko. Ilapil natin mga kababayan. Para magkarinigan po kami ni Kuya, ano. Ni Kuya, oh, ito. Ito. Yan, kain dito, ha. Tapos, ito yung ulam mo. Ayan. Asa yung takip nito? Baka matapon. Yung takip ba? Ayun. Baka matapon ay wala kang inumin. Ma- ma- mabulunan kapag kain mo ba? Oo. Tapos, ito yung ulam mo, oh. Sarap yung ulam mo, ha.
Unsealed masyado. Okay. O, ayan. O, kain ka na. Kaya mo bang kumain? O. Sige daw. O, kutsara. O, ayan, kanin. Masarap yung ulam mo ngayon, Kuya Baboy. Sarap. Okay. Di pa natikman, masarap na raw. O, kuha ka dito. Ito. Baboy. Tikman mo yung baboy. Yan. Ano yan? Minudo. Sige. Yan. Yan, kain ka na. Masarap tulog mo ngayon yan. Ha? Eh, yun po mga kagaya ni Kuya, balang araw, pag yumaman tayo. <laughs> Tumama ako sa luto. Paggawa tayo ng mga bahay po nila, ano mga kaubayan. Pag tumama po ako sa luto. <laughs> Sa ngayon po wala pa. Ang maitutulungan sa kanila, yung mapakain sila sa araw-araw, sa gabi, araw, at yung maibalik din sa kanila. Mapanood po sana ano mga kaanak nila. Di ba Kuya, ano? Gusto ba makabalik sa iyong pamilya? Gusto mo? Gusto mo sila makapiling? Ha? Ayan, o. Oh, Ayan. Sakain ka na. Huwag mo, huwag mo, huwag ka muna matulog. Kumakain ka pa eh. Nakaupo, tutulog. Ayan. Sige. Ayan, o. Yun. Masarap. Sarap. Baboy eh. Mga kaubayan. Minudo. Susunod na kwentuhan natin, sana meron na rin po nakapanood sa kanyang kaanak niya. Sa mga ka-reels natin, no? Sa mga ka-Facebook natin, maraming salamat sa inyo lahat. So, bali, ilan silang inaalaga natin dito sa araw-araw hinahanap natin. Kung makikita natin, pakainin. Bali, ilan na sila? Da, ah, dalawa pa lang po sila sa kasi sa ito si Raymundo. Mga kababayan, maliban sa mga vlog natin sa bundok, no? Oo, may, may ano na, may sasalo na sa atin. Diyos ko Lord. Oh, kain ka na kuya at may sasalo sa atin. Tapusin, tapusin mo na yung pagkain mo. Ha? Ay, ay di,
Um, ah, na, napadami kami kanina sa mga iba't ibang mga video.
ah, di na kaya? Mga iba't ibang hidyo. Nasa hidyo naman tayo. Nagbabasa ka ba ng Bible dati? Ha? Nagbabasa ka ng Bible dati? Kung saan saan napupunta tayo. Kain ka na kuya. Ha? Masakit ba tiyan mo? Masakit ang tiyan mo? Masakit daw ang tiyan niya, mga kaubayan. Okay ka lang? Parang hindi naman. Bakit parang tahimik ka kuya? Malungkot ka ba? Bakit malungkot ka? Umiyak ka na. Sino naisip mo?
Sino? Yung asawa mo? Yung girlfriend mo? Sino pa? Yung anak mo? Eh, sana mapanood tayo, no? Di, di kasi niya sinasabi ay, mga kababayan. O paano kuya? Kumain ka na ha? At ako sabi ko nga po, no? Eh, ngayon umikot lang din tayo kahit masama pakiramdam ko. Eh, gusto ko silang mapuntahan ay. Gaya po si Rick Rick kanina, pinunta natin kahit gabi na hinanap natin. At napakain din natin. Ito naman, si Kuya Raymond doon, napakain din natin. So bukas ulit, ha? Ano na kuya? Matatulala ka na. Nung una-una, ang daldal mo. What did you say? Ha? Just tell me. Tahimik po si Kuya Raymond, mga kababayan. So siguro may dinaramdam talaga ito. O ito, pagkain mo ano, tatakipan muna natin. Takipan daw po. Kasi po maggumagapang pong ipis eh. Pero bukas na umaga, malinis pa naman po ito. Mga kababayan, mga kalingap, saglit lang po ah. Okay. O, itabi ko muna to ha. Para bukas kain mo umaga ha. Para hindi po ano ng ipis, mga kababayan. Buksan mo na ito bukas ha, pag gutom ka ha. Pagising mo ng umaga, dito lang naman yung tabi mo para hindi siya lagapangan ng ipis. Oh, ito. Oh, may pagkain ka bukas ng umaga ha. O, sige kuya, maalis muna kami. Good night. Okay? Bye-bye. Say bye-bye ka sa mga viewers. Sabi mo ako si Raymundo. Sabi mo. Dali. O, sabi mo ako si Raymundo Ibardom. Okay. Magkaway ka na. Wala po sa mood si Kuya Raymundo. Ayan, kaway na. Ayaw magkaway. Ayan, maraming salamat po sa tanood natin vlogs ngayong gabi. Thank you po. At napakaya natin ulit si Kuya Raymundo. Tuloy-tuloy tayo hanggat meron. Tutulong po tayo, especially to homeless people at sa mga nangangailangan po dito po sa Pilipinas. Maraming salamat. God bless to everyone. Love you all. Bye-bye. Bye, Kuya.